Sila ang mga artista at celebrities na bukod sa may malalaking bahay ay nilagyan pa nila ito ng elevator. The Philippines Showbiz List presents Showbiz Celebrities na may elevator sa bahay nila. Kathryn Bernardo. Nito lang April 2024, binuksan ni Kathryn Bernardo ang mga pintuan ng kanilang much-awaited dream home na binansagan ng kanyang fans na Casa Bernardo sa Antipolo. Ang buong Bernardo family ay nagkaroon ng napakagandang housewarming party kasama ang kanilang mga kaibigan mula sa loob at labas ng showbiz. Sa mga larawan at videos na ibinahagi sa social media ng mga bisita sa nasabing party, mapapansin ang isang marangyang elevator na katabi ng isang majestic wood staircase. Ayon sa mga balita, ang naturang elevator ay nagbibigay ng access sa lahat ng tatlong palapag ng bahay. Maliban sa elevator, ay may indoor slide din sa bahay ni Kathryn. Angelica Panganiban. Nabili ni Angelica ang kanyang three-story house sa isang exclusive village sa Quezon City noong 2012. Bago pa man niya ito ipina-renovate, ay mayroon na itong elevator. Una itong ibinunyag ni Angel Locsin sa isang post sa Instagram noong July 8, 2016 na may elevator ang bahay ni Angelica. Noong namang 2017, namamanghang ibinida din ng close friend niyang si Kim Chiu ang elevator niya sa mga followers nito sa Instagram. Maririnig sa video si Kim na nagsabing, "Sosyal naman ang bahay na to, may elevator at may pamanang pa." Pagdating sa terrace ng bahay, itinuro ni Kim si Angelica bilang may-ari ng bahay at pinuri pa niya ito. Sharon Cuneta. Ang megastar na si Sharon Cuneta ay nagpa-install din ng elevator sa kanyang former two-story family home sa Mandaluyong. Gayunpaman, ang elevator ay hindi para sa luxury kundi para sa convenience at safety na ginawa para lamang sa kanyang ina na si Elaine Gamboa upang tulungan ito na madali makaakyat baba sa bahay. Pumanaw si Elaine noong November 2014 sa edad na 79. Ang naturang bahay na tinawag na The Fortress ng mga close friends ni Sharon ay mayroong hindi lang isa kundi dalawang elevator. Ang una ay nasa foyer sa tabi mismo ng grand staircase. Ang isa naman ay nagsilbing dumbwaiter sa tabi mismo ng microwave oven sa kusina. Ang dumbwaiter ay isang mini elevator na matatagpuan sa loob ng mga bahay upang maghatid ng pagkain at iba pang maliliit na bagay sa pagitan ng mga palapag ng bahay. Bukod sa elevator, may hiwalay ding guest house ang bahay ni Sharon sa tabi ng pool kung saan dating tinuluyan ng anak niyang si KC Concepcion. Derek Ramsay. Noong September 2020, nag-virtual tour si Derek sa kanyang bagong tahanan sa isang marangyang subdivision sa Alabang, Muntinlupa City. Sa isang vlog kasama ang kanyang dating kasintahang si Andrea Torres sa kanyang YouTube channel, ipinakita niya ang elevator na ininstall niya para sa kanyang mga magulang sa kanyang three-story art-filled home. Pagbabahagi ni Derek na may elevator sila dahil matatanda na ang kanyang mga magulang upang madali na para sa mga ito ang pag-akyat at pagbaba sa kanilang bahay. Noon pa man ay gusto ni Derek na tumira sa kanya ang kanyang mga magulang. Sa katunayan, may junior master room sa unang palapag para sa mga ito.
Regine Velasquez and Ogie Alcasid. Ang OPM royalty couple na sila Regine at Ogie ay mayroon ding elevator sa kanilang 600 square meter 3-story na bahay sa Quezon City. Si Regine ang bumili ng lote bago sila ikasal ni Ogie. Noong 2010 naman ay nagpasya ang mag-asawa na magtayo ng kanilang bahay dito. Si Regine ang nanguna sa overall design ng bahay. Noong 2013 naman ay nagpa-renovate sila ng kanilang tahanan at nagdagdag ng elevator. Sa isang panayam sa Rated K, sinabi ni Ogie na ang elevator ay pinatayo upang tulungan ang kanilang mga magulang na umakyat at bumaba ng mga palapag. Ang ama ni Regine ay may sakit, samantalang ang mga magulang naman ni Ogie ay matatanda na rin. Dagdag din niya na baka na rin sa pagtanda raw nila ni Regine ay magamit pa nila ang nasabing elevator. Doug and Cheska Kramer. Ang luxurious family mansion na mag-asawa sila Cheska at Doug Kramer ay naging talk of the town noon. Ito ay isang 550 square meter house and lot at kompleto ito ng lahat ng kanilang gusto at kailangan. Noong July 2019, ibinahagi ng pamilya Kramer ang mga detalye ng kanilang mansyon na may isang movie theater, isang playroom, separate bedrooms para sa mga bata, homeschool area at marami pang iba. Isa pang kapansin-pansing katangian ng kanilang bahay ay ang kanilang white and gold elevator. Si Doug na pinaka-hands-on pagdating sa pagdidisenyo ng kanilang bahay ay nagpahayag ng elevator ay isang tribute niya sa kanyang ina, si Nellie Kramer, dahil mahilig daw ito sa gold. Ipinunto rin niya na ang elevator ay isang magandang investment. Dahil kung sa hinaharap daw ay magdesisyon silang ibenta ang bahay, ay maibibida nila sa future new owners na hindi nito kailangang gumamit pa ng hagdanan para umakyat sa pinakamataas na bahagi ng bahay. Zsa Zsa Padilla and Conrad Onglao. Ang kapamilya singer-actress na si Zsa Zsa Padilla at partner niya na si architect Conrad Onglao ay naninirahan na magkasama mula pa noong 2014. Sila ay kasalukuyan nakatira sa 3-story modern Asian glass house sa Makati City na pagmamayari ni Conrad. Ang bahay ay naitampok sa November 2014 issue ng Yes Magazine noon. Isa sa mga main features sa kanilang bahay ay isang tall hollow column with glass panels na shaft ng kanilang private elevator. Gayunpaman, sinabi ni Conrad na mas gusto ng kanilang pamilya na gamitin ang hagdanan kaysa sa full-functioning elevator. Saad niya na mas praktikal ito at nakakapag-exercise pa sila gamit ang hagdanan. Nagpa-install din si Conrad ng isang dumb waiter sa kanilang tahanan upang magtransporta ng mga maliliit na bagay at pagkain pataas at pababa ng mga palapag. Vice Ganda. Noong October 7, 2020, sa kanyang YouTube channel, ibinahagi ni Vice sa kanyang mga tagahanga ang isang virtual tour ng kanyang bagong bahay na isang modern and industrial theme sa Quezon City. Ipinakita ng host ng It's Showtime ang mga sosyal na amenities ng kanyang 1,300 square meters living space kabilang isang boutique-like walk-in closet, isang elevated swimming pool at elevator. Sa kanyang vlog, sinabi ni Vice na iniisip niya ang kanyang ina na si Rosario Viceral nang simulan niyang i-envision ang disenyo ng kanyang bagong bahay. Ipinaliwanag niya na mayroon itong elevator dahil sa tuwing pumupunta ang kanyang ina sa bahay ay sumasakit ang mga tuhod nito at hindi na kinakayang umakyat pa ng hagdanan.
Xian Lim. Si Xian Lim ay may elevator din sa kanyang tahanan at ito rin ay para sa elderly member ng kanilang pamilya. Noon pa man ay naging bukas na si Xian sa pagbabahagi tungkol sa paninirahan niya kasama ang kanyang ina at kanyang lola. Sa isang Instagram post noong 2020, ibinahagi ni Xian ang masayang sandali ng kanyang lola na sumasakay sa kanilang newly installed na elevator sa bahay. Saad niya sa caption na pinili ng lola niya na sa ibabang bahagi ng bahay ang kwarto nito na sa pinakamamahal na cross-stitch collections nito, kahit na nag-set up siya ng sarili nitong kwarto upstairs ay umaakyat baba pa rin daw ang lola niya at ayaw magpapigil sa kanya. Kaya naman ilang buwan ang lumipas ay nagdesisyon na siyang magpa-install ng sarili nitong elevator. Sinabi rin ni Xian na isa itong tunay na happy moment para sa kanya dahil magkakaroon na siya ng peace of mind dahil alam niyang mas ligtas na ang mga seniors sa kanyang tahanan dahil sa naturang elevator. Carmina Villarroel and Zoren Legaspi. Nagulat ang mga tagahanga ng showbiz couple na sina Carmina at Zoren na mag-upload si Carmina ng isang video sa Instagram na nagbibigay ng pasilip sa elevator ng kanilang tahanan. Ang nasabing Instagram post ay binahagi noong January 2019 kung saan sina Carmina at ang kanilang anak na si Mavi ay nagplano ng sorpresa para kay Zoren sa kanyang kaarawan. Kaya bukod sa pagbati kay Zoren na maligayang kaarawan sa social media, nagpunta ang mga netizens sa comment section upang ipahayag ang paghanga ng mga ito tungkol sa kanilang indoor na elevator. Camille Prats. Sa isang interview kay Bernadette Sembrano para sa kanyang YouTube channel, ibinahagi ni Camille noong April 2022 nang lumipat ang kanyang pamilya sa kanilang bagong tahanan. Ipinahayag ni Camille na pinili nila ang isang modern design para sa kanilang 3-story house at gusto nila itong maging isang open space. Sa nasabing house tour, ipinakita ni Camille ang kanilang basement area, sala, dining area, bedrooms at ang kanilang office space. Naglagay din sila ng elevator sa kanilang bahay. Plinano raw talaga nila ito na lagyan ng elevator dahil na rin nasa third floor ang bedroom nila ng kanyang asawa. Goal din daw nila na magkasya ang wheelchair at isang tao sa loob ng elevator for emergency and medical purposes sa hinaharap. Sinabi rin ni Camille na nagpapasalamat siya sa Panginoon at sa kanyang pananampalataya sa pagkakaroon ng kakayahan na magtayo ng kanilang bagong bahay. Joel Cruz. Ang Lord of Scents si Joel Cruz ay 6 na taong gulang lamang nang una niyang pinangarap na tumira sa sariling mansyon na may swimming pool sa likod bahay. Bilang isang bata na lumaki sa Sampaloc, Maynila, si Joel ay nabighani sa mga tahanan na itinatampok sa TV. Kaya naman nang maging successful ang kanyang negosyo, ay nagpatayo siya ng kanyang sariling bahay na isang 3-story mansion na tinawag niyang Chateau de Milagros na matatagpuan sa Sampaloc, Manila. Ang Chateau de Milagros ay may 12 bedrooms, isang winding staircase at isang elevator. Pina-install ni Joel ang elevator para sa sarili niya at para na rin sa kanyang ina na yumao noong 2021. Mayroon ding elevator sa kanyang Baguio mansion na kilala rin bilang White House of the Lord of Scents. Ang naturang bahay ay binuksan niya sa publiko tuwing wala siya at ang kanyang pamilya rito. Bukod sa elevator, nagtatampok din ang bahay ng glass staircase, 13 bedroom, gym, makeup room, massage room, pool, dalawang dining area at children's play area.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!